<laughs> Dumiretso. Yan o. Ayan yung bisikletang sanay sa lubak. Gusto mo mag-dive ba? O yan, napadive ka nga.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Uh, ini parah nih.
Uy. Nako, puro kanin ah. O kanin pa rin. O kanin pa rin no. Mukhang walang ulam ah. O kanin pa rin. Magpipiknik ng kanin eh no. <laughs> Parang wrestling eh. Tumapik na si ate eh. Umayaw eh. Ano, bait naman ni kuya. Biglang binalot. Biglang napabili si kuya eh.
Hmm?
Yun oh, nang-akit pa oh. <laughs> Huh? Nag-heart pa. Eto kaya. Makakatawid kaya to. Mukhang malakas naman si kuya eh. Kayang-kaya yan. Dahan-dahan lang. Kaya yan. Hmm. Pansit. Huh? Biglang nalapag dun eh. Kaka-cellphone mo yan. Bumalik ka na lang. Yun oh. Diskarte lang talaga. Para makagala. <laughs>
Dito sa Pilipinas, pag kulay blue ang mata mo, ipapa-K M J S ka.
Totoo talaga yan.
Pag kulay pula, P D E A.
Totoong totoo nga yan.
Mukhang mahirap tanggalin yung pako ah. Naasar na si kuya. Buti may nag-rescue. Ayaw. You know? Parang gusto ko rin makipaglaro dyan ah. <clears throat> You know? Break time naman daw. Kaya pwede maglaro. Oh? Kaya kayang buhatin yan? <laughs> Si ate pala ang bubuhatin. Ah, kailangan sumunod sa patakaran. Ganyan daw pala yung pagtawid. May gumaya. Yan oh, may namataan. Mukhang masarap na pitasin to. Hinog na papaya. Hmm? Ano kaya diskarte niya? Ibinalik. Binalik talaga oh. Hindi halatang bawas ah. Mm? Ay! Napabigay. Hmm? Parang mga bagong panganak lang ah. Hmm? Didiskarte ka pa ah. Oh, yung isa pa. Kala mo kaya mo ah. Nakadikit yan.
O huwag kayo magtulakan ha.
Huwag magtutulakan, may kakanta ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mukhang magaling.
Akala ko ikaw ay akin.
Yun lang.
Totoo sa aking paningin. Ikaw ay aking naglalaho sa dilim.
Astig.
Inais ko magpalapit sa'yo.
Napakaganda naman ng boses ni Kuya.
Inais kong malaman mo.
Ang lupit.
Alam niyo yung masakit?
Aha.
Nagmahal ako ng pangit.
O bakit kaya?
Ito mas masakit. Yung nagmahal ka ng maganda, pero marami nang nakatira.
Yun lang. Napakasakit nga.
Wala akong ganang.
Ako pa tinakot mo na hindi ka kakain? Wala akong pakialam kahit hindi ka kumain magdamag.
Yun lang.
Wala akong pakialam kung magutom ka.
Napagalitan pa.
Wala akong pakialam kahit kumain ka na ba. Kumain ka na ba?
Kailangan lang pala makakita ng salapi eh.
Huwag ka naman papalipas ng gutom. Nag-aalala ako eh. Alam mo namang hindi kita matitiis. Mahal na mahal kita sobra eh.
Mapagmahal naman pala.
Mm?
Hmm. <laughs> Ba't siya pa yung nagulat?
Oh, steady ha. Steady akong kukuha.
Oh, steady, steady.
Steady.
Oh.
Oh yan, guhitan mo na.
Hmm. Makinig ka sa foreman mo, ah. Sa hose ginuhitan.
Naguhitan mo na. Oo, Foreman, naguhitan na. Nasaan? Saan mo ginuhitan? Eto, Foreman, no? Anak.
Nanood ako ng balita.
Hmm, ha?
Sabi may bagyo daw na paparating, kaya dapat maghanda.
Hmm, ganun ba?
Kaya nung bumagyo na, nag-spaghetti kami.
Tama talaga. Naghanda nga.
Tiyak,
Mm.
hindi ako nakakatulog kagabi ah. Naiisip ko kasi yung utang natin kay kumpare kung paano natin mabayaran.
Yun lang. Hirap talaga makatulog niyan.
Madali lang yan. Tawagan mo si kumpare, sabihin mo, hindi ka makakabayad ng utang.
Mhm.
Para siya naman ang hindi makatulog.
Mhm. Yun lang. Hindi talaga makakatulog yun.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!